Yun, magandang araw mga bossing. Isang maulan na umaga po sa inyo mga bossing. Ingat po kayo dyan. Pa-raffle tayo mga bossing. Bago ko pakita yung unit na nakasalang, pakita ko lang yung bagong Facebook ko yan. Gumawa tayo ulit, Mandap Sporting Goods. Yun. Wala pang upload yan, bagong-bago mga bossing. Yan. Hindi. Mga nag-i-inquire, pwede kayo mag-PM dito o video call para makasigurado at makita nyo po yung mukhang ito mga bossing na ako nga po yung kausap nyo. Yun. Okay po. Bagong Facebook po yan mga bossing, oh. Mandap Sporting Goods. At yung personal account natin, pakita ko din. Personal account natin, para yung iba dito na mag-PM. Terence Mandap. Yun. Iyan. Terence Mandap. Yan po ang personal account natin sa Facebook. Pwede din po kayong mag-PM dito. Yan. Pa-raffle mga bossing sa halagang 350 pesos. Malay nyo, kayo na ang maswerteng makakuha nito mga bossing. SPMC PCP Big Boy Tank. 350 pesos per slot. Yun. Big Boy Tank. Frame type, 11 mm railings. May open sight siya, 21 inches long barrel mga bossing. Valve nito, tanso, hindi nakakalawangin, hindi bakal. Tanso na yan mga bossing, oh. Stainless hammer. Iyan. 350 pesos, 1 to 100 slots tayo. Kada numero po ay 350 pesos. Pinakahuling mabubunot, sa kanya po mapupunta yan. 1 to 100, ubusan po ng bola. Kailan at anong araw, anong oras ang live draw natin? Wala po mga bossing. Basta puno na at bayad na po lahat ng 1 to 100 slot, doon po tayo magbibigay ng schedule, anong araw, anong oras, ibobola. Live po yan. Pag naka-live na po ako, isisend po ni Mrs. yung link para mapanood po yung live natin. Paano sumali? Madali lang po. PM nyo po ako doon sa pinakita kong Facebook, yung dalawa, yung Mandap Sporting Goods or yung Terence Mandap. Pag nag-PM po kayo, baka mga bossing may mag-comment na naman, pasali. Hindi ko kayo masasali kahit araw-araw po kayong mag-comment dito sa YouTube. Kasi hindi ko naman po alam yung Facebook nyo, Messenger nyo. Hindi ko kayo ma-add. Mas maganda po, mag-PM po kayo sa Messenger, Mandap Sporting Goods o yung Terence Mandap. Pag nag-PM po kayo, malalaman na natin kung ano yung Facebook account nyo. Ma-add ko po kayo mga bossing. At ngayon, pag na-add ko na po kayo, Check nyo sa spam o sa other message. Nandun po minsan, hindi mahanap. Nandun po, other message o spam. Pag na-add ko na po kayo at nakita nyo na po yung GC, nandun po lahat ng numero, 1 to 100, nakalapag po. Yung mga walang pangalan sa number, yun po yung mga available slot. Doon po kayo pipili. Doon na din po kayo mag-PPM, wag na po sa akin. Sa GC po para makita po ni Mrs. Kasi yung iba po nag-PPM sa akin. Hindi makikita ni Mrs., hindi po agad malalagay. Kasi si Mrs. po yung nagpapataya dun sa tatlong GC. GC1, GC2, GC3. Pag dun po kayo nag-PM, makikita po agad ni Mrs. at ilalagay po yung numero. Si Mrs. po yung magka-copy paste, hindi po kayo mga bossing. Sasabihin nyo lang po kung ano ang numero ang gusto nyo at ilalagay po. Pag hindi po nailagay ni Mrs. yung numero, maghintay lang po mga bossing. Minsan may ginagawa, nagluluto, naglalaba o naglilinis. Basta pag nakita po agad yan, kung sinong unang pumili doon sa number na yon, yun po ang unang ilalagay. Minsan kasi may pumili na 24, tapos 24. Kung sinong unang nag-PM dun sa GC, sa kanya po mabibigay yung numero. Pag naunaan po kayo sa numero, meron pa pong marami pa pong slot na available. Pili lang po kayo doon sa mga walang pangalan mga bossing. Yan, PM na po ha mga bossing, baka may mag-comment na naman po paano sumali. Tapusin po kasi muna yung video, yung iba kasi nakita pa lang yung title, una pa yung comment. Paano sumali, paano sumali. Wag niyo pong ano yung ano mga bossing. Tapusin niyo kasi yung video eh, kasi parang inuuna niyo pa yung comment kasi dito pinaliwanag naman po natin lahat para po klaro po sa inyo na hindi po atat na mag-comment. Alam ko naman po mga bossing, siyempre mas okay po tapusin nyo muna para yan, mapanood nyo at malaman nyo paano sumali mga bossing. Ganun lang po kasimple mga bossing, tapusin yung video, papaliwanag natin. <coughs> Ang pagbobola mga bossing, gamit <coughs> excuse me po, gamit yung ping pong balls. Yan, inaalog natin yan mano-mano, pinapasok natin dito. 1 to 100 balls po yan mga bossing. Papasok natin dito, inaalog ko po yan parang bingo. Mano-manong inaalog, yan, ubusan ng bola. Siyempre may consolation prize yan. Unang bola, pang 98, meron pera. Pang 99, meron din consolation prize. Pang unang bolang lumabas, meron din po. At yung pang pinakauli, pang 100, sa kanya po mapupunta yan. Yon, malay nyo. Sa halagang 350, isa lang yung taya nyo. Kadalasan sa mga nananalo, isa lang ang taya, pero nananalo po mga bossing. Makuha mo tong SPMC. Yun, magkaroon ka ng PCP sa halagang 350. Yun mga bossing. Paswertihan lang po, basta may taya po, may pag-asang manalo. O, ano pang hinihintay nyo mga bossing? Yung kulang yung budget, pero gustong magkaroon, hindi sapat yung pera para makabili. Yun, ano pang hinihintay nyo sa halagang 350 pesos? Baka ikaw na ang maswerteng manalo. Yun, ulitin ko, basta may taya, may pag-asang manalo mga bossing. Kaya ano pa, PM na po sa aking Facebook at ma-add ko na po kayo sa aking group chat. Yun. Pag nasa GC na po kayo, lahat ng nilalapag makikita nyo. Sige po mga bossing, God bless us all. Maraming salamat po.